Good morning mga idol. Andito si Aldo Reme. Ayan. Ayan. Sino ba yung kasama mo?
Ka-Eme, tsaka si Loy.
Ayun.
Doon eh. Baguhan.
Ayan si Boss Eming yung kasama niya.
Ka-Eme.
Si Idol Jose. Tsaka mga tropa natin.
Yun.
Ayan.
Morning, good morning.
Ayan. Kaway-kaway tay. May vlog natin sa YouTube. Marami tayo ngayon. Linggo lang tayo eh. Ay, yung pistuhan natin oh. Nga lang, sinalubong tayo ng magandang hangin. Ay pa isa tropa natin. Ayan. Ayan. Ang pangalan, idol? Ayan si Reby. Ayan oh. Ayan. Tayo. One, two, three, four, five, six. Pampito ako. Tapos meron pa ron sa dulo. Okay. Ganda to. So, mahangin na. Eh, update ko kayo mamaya kung maganda ba ang panahon hanggang tanghali. Nagkaabutan na! Nagkaabutan! Okay, habay muna at mag-aayos ako. Thank you for watching.